So hello mga kaibon! So nandito na naman tayo sa aking aviary. So ayan mga kaibon, may share na naman po ako sa inyo about dun sa aking mga alaga na kakatail. So ayan mga kaibon. So ito may kwan tayo dito, may case tayo. Yung karamihan kasi marami nagtatanong dun sa namamasang mata ng mga alaga nating ibon. So ayan, minsan uh, nakita mo yung mata niya, uh, medyo basa-basa yung paligid, tapos medyo nag naninigas yung mga balahibo sa paligid ng mata. So ito mga kaibon, marami kasing question minsan. May mga kanyan, yung sakit. Di ko alam masyado yung, di ako pamilyar sa mga sakit. Pero minsan kadalasan may sipon, kaya nagluluha yung mata, natuka nung kasamang kakatail. So ayun, ang ginagamot ko lang po sa kanila is D-Cure. So ipapakita ko yan sa inyo mamaya. So ito, tignan nyo muna natin yung alaga nating ibon. So ito mga kaibon, yung alaga natin. Nakita ko lang kanina sa flight. So ayan, no. Uh, namas namamasa-masa yung paligid ng mata niya. Tapos yan, sa kabila ba naman, dry naman siya sa kabila mga kaibon, no? Dry na dry. So ito, alam ko may sipon kasi yung kanya, oh, yung nguso niya. So ayan, yung ilong niya, may mga parang sipon na nanigas dun sa mga balahibo. So ayan mga kaibon, ganyan kasi minsan. So ina-antibiotic ko yan. At yung mata niya, nilalagyan ko ng uh, D-Cure drop. So ayan, ipapakita ko sa inyo mamaya yung gamot. So ayan, gagamutin muna natin. Lalagyan natin yung uh, mata niya mga kaibon. So para makita nyo. At uh, ito, papakita ko yung gamot. So ayan mga kaibon, ito yung gamot ko dyan sa aking alaga na yan. So ayan mga kaibon, basta namamasa-masa, ito yung ginagamot ko. So ayan mga kaibon, pwede sa ibon, kalapati, manok. So ayan mga kaibon, so D-Cure ang uh, pangalan niya. So ayan, lalagyan natin yung alaga natin. Yan po ang uh, pangalan. Yan mga kaibon, no? Kita nyo? Oh. Pulang-pula pa naman yung mata. So ayan, heavy pied yan mga kaibon. Heavy pied siya. Ayan, oh, gabuldik lang po yung kanya. Ayan lang po yung dalawang kanya, oh, dalawang uh, bahid niya sa likod. So ayan mga kaibon, heavy pied po siya. Ayan. So ayan mga kaibon, no? Idadrop lang po natin. Isang drop lang po. So kung nakikita nyo, ayan mga kaibon, isang drop lang. So hayaan lang natin na ganyan, mga one minute na hawakan natin para ma-absorb ng mata yung uh, gamot. So ayan. May sipon po siya kaya ina-antibiotic ko na rin siya. At yun, kasabay na po yung uh, sa mata. So ayan mga kaibon. So ganyan po yung ginagawa ko. Hindi lang po sa sipon yung gamit nito. Meron pong kasing cause minsan, namamasa talaga. So hindi natin alam kung ano yung cause nun. Minsan kasi may kuwan, nakukuhang uod din sa mata. Pero tinignan ko naman kanina, wala. So ayan mga kaibon. Makikita nyo yan sa mga YouTube na videos doon sa sa YouTube na hindi lang po ako. Yan, kasi hindi ko pa na-encounter yung may uod. So meron din ganong case. Pero yan, ganyan po yung ginagawa ko. fourteen days po yan. Umaga sa kahapon ginagawa ko po yan. Para po uh, maging mawala yung kanya, yung pagkakamasa-pasa niya. Ganyan po din yun. Kung wala ring sipon, ganun din po yan mga kaibon. So ayan mga kaibon, nagamot na natin. Tapos na isang minuto, pwede na naman natin ilagay sa sa flight o kaya i-isolate natin mga kaibon yung, yung alaga nating ibon. So sa akin, ito ina-isolate ko na. Kumbaga nilalagay ko sa isang isang cage para at least maka-isolate siya. Hindi na makahawa kung may sipon. Ganun ginagawa ko dyan sa ibon na may kapansanan o gano'n, namamasa yung mata o may sipon, tinatabi ko na siya mga kaibon. So, ayan. So, yun po yung gamot natin, D-Cure. So, ipapakita ko ulit sa inyo mga kaibon para at least yun, uh, makatulong sa inyo. Uh, nabibili lang po ito dun sa farm supply ng mga manok. Doon po ko na nabili to. Tapos saka magkakalapate, meron din po siya. So, ayan mga kaibon, D-Cure. So, pinapakita ko na sa inyo, yan po yung gamot, D-Cure Drop. D-Cure Drop. So, ayan mga kaibon, D-Cure. Maliit lang po siya. Magkano lang po to? Uh, sandaan yata. one hundred pesos lang po to. Napakaliit pero effective naman to. Marami na pong napagaling ito sa aking mga alagang kakatu. So, ayan mga kaibon, don't forget to subscribe my YouTube channel, Warren Palacpac Kaibon, mga kaibon. Marami pong uh, tips doon. Uh, mga sa pag-aalaga ng ibon. Paki-subscribe na lang po, wala naman pong bayad doon. At sa aking Facebook page, Warren Palacpac Kaibon, paki-follow na rin po. At uh, itong ginagamit ko po na aking uh, Facebook, yan po mga, mga kaibon. Paki-like and share na naman po para naman malaman at uh, makita ng ibang mga kasama nating breeder. At uh, sana makatulong po sa inyo yung aking uh, pag-share sa aking mga kaalaman dito sa aking mga uh, alagang ibon. So ayan mga kaibon, hanggang sa muli. Paalam!